Ah, ito, ah, magandang umaga ho mga kabayan. Ito, ah, may mga bago ho tayong pain na ano, na bagong Cutix. Ito, at kahapon, ah, ganito yung pinahuli ni ano, nung Kevin, yung taga Samar ho na ah, andito na ho naglalaot sa amin. Dito ho yung blue, ah, linagyan ho natin ng guhit-guhit ng itim sa tagiliran. Ayan. Na may pakinang sa tabi at ang likod po ay violet. Ayan, Cutix lang ho. Ayan, ayan, kung makita ho ninyo. Ito, yung mga pain ho natin, mga ano. Ito, ilan ba ito sa dalawa, tatlo. Ito lahat yung dala natin na pain. Na rapala. Ito, saka ito naman, ah, ano, silver. Ito, ah, silver pain. Bali, dalawa ho yung kinulayan ho natin na ano, na Cutix. Ito naman, ah, violet ho na nagbo-blue. Ito, ah, bago lang. Ah, madami na ho tayong mga nasayang na mga rapala. Kasi ho sa mga rapala, di po maiwasan na may pinapasok talagang tubig. Kahit lagyan ng sauce glue. Saka yung iba, ah, ano, ah, yung iba ano, pinapasok ng tubig at saka talagang, saka ito naman good cut ho, ah, naitim. Kahit di pasukin ng ano ng tubig, ah, naitim siya. Kaya yun, ah, kaya nakabili ho kayo nito pag hindi sinibad mga isang linggo, ayan, mag-iitim na ho yan. Kaya dapat talaga pag may tangigi lang yung good cut. Kaya naghahanap na ho ko ng ibang shop na ano, na ibang rapala na ano, yung hindi naitim yung loob. Ayan, anim hong rapala dala natin. Ah, wala ho tayong dalang blue at di ho tayo naka-order ng blue. Ah, kulang na lang ho dito ay kulay blue pain. Kasi may silver, may violet. Ayan, ito may red violet. Ito yung si Buddy gamit natin kahapon. Ano, ah, doon na lang ho tayo pagkabayan magkikita sa laot. At ang oras ho natin, ah, mag-aalas tres y media. Ah, sa umaga lang ho tayo, at ah, tanghali uwi din ho tayo. At balik na lang ho tayo sa hapon.
Ito, ah, medyo naaga po tayo mga kabayan. Umaga ho tayo dito sa spot natin sa mga taligi. Ito, ah, base magpapahuli naman ho tayo mga taligi dyan. Ayan, nandito naman ho tayo.
Tayo. Ah, wala pa natin mga kabayan. Kaya lang makakaisip ng media.
Bakit yan? Sida! Wala sida!
Runot!
Ha?
Runot!
Runot ang makina? Ha?
Kaya ni naghidap.
Naghid...
Nag-artificial ako sa rawis.
Oo.
Sinubad ako. Tapos, pagrampa ko, pagbira ko, naghidap ang akin ah.
Al...
Binalik ko na pag sabi ko yung masida ini.
<laughs> Ala, kasunod ka sa...
Kaya naghidap. Kay pagtama ning bundok dyan sa puray. Puto lang anay, sida na.
Sida na, uray. Ano, naka... Nakasunod ka sa ramis?
Taro.
Dakula?
Amay pa.
Iya. Tao di man nakalas subad sa tahaw. Iya, guwang. Uray lang yan.
Sasarap ko ako dyan sa rawis. Amay pa.
Iya. Kabayan, na pinagpala yung isa kasi yung makina daw niya, runot. Runot ang makina.
Kaya ko na rin yung kanino. Siyo, kanino.
Nagsarain.
Kulay pulang baruto yan.
Nag, <laughs> Di ka nakahilig.
Niya nagbabata kay mo. Taon ako sa taas.
Uy, muray pala niyan. Muray nga nita. Diyan ka lang sa gilid na sidaan.
Wala dyan, nakarap. Bakaway kasi nakaway siya ay. Binalik ko na sa sawi ko yung nagkidap.
Ayun, ma-artificial ka lang sana talaga.
Dahil mga tibaw, nagkidap ang makina, di siniko ko na pagilid, sabi ko masida ini.
Ay. Uh, ay, matibaw ka sana ng bubo.
Oo.
Ah. Uh,
Sabi ko yung masida makina ini, naghidap.
uh, ay, yung kabayan. Sira yung makina ni ano, ni kabayan, kabayan Ingot.
Ato ito pa di ko eh.
Malambag, alakasabad ba kula po?
Karawis, matindi pati ito dyan karaway.
Karawis? Yeah.
Manaway dyan.
Duman ako, mapahapon ako doon sa ano. Tahaw nga chan.
Ako sila ko, mapalit ako ng makina.
Iyo. Ma-artificial din nga chan.
Iyo.
Oy, bakit na makina mo sida?
Ako yan.
Ay, mapalit.
Kuha pa dyan brand new.
Ah, dami naman daw. Dami mo daw pala kabayan makina ito ay si kabayan Ingot. Papalitan lang daw yung makina niya. Ah. Sala ka sa magkensan. Sala ka sabad ka. Kasibad ka. Kasibad ka. Sa akin, limang artificial.
Ha?
Sa akin, lima.
Mga artificial.
Oo. <laughs> Ayun kabayan, ah, wala din daw huli. Ah, mamayang hapon, ah, balik ho tayo mamayang hapon. Ah, balik ho tayo mamayang hapon. Si kabayan Ingot, ah, sira yung makina. Rapak daw yung makina niya. Ha?
Wala man lang lapdas sa'yo.
Meron kula po. Yeah.
Ay, mamayang hapon ho tayo kabayan, babawi. Ah, basi makapahuli ho tayo mamaya. Basi magsibad ng tanigi. At kahapon, ah, nakapahuli ho tayo. Kapahapon. Kas kasabad ka?
Bangkulis, kuskus baga purunan.
Ya. Tangi. Pera, pera, pera sabad sa imo. Taro. Ayo, ay magsabad tangigi. Ay, kabayan, ah, mamayang hapon na naman tayo. Ah, mag-try sa tanigi na naman.
Ano yan, kuya?
Bangkulis.
Magkano kilo?